This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Naranasan mo na ba na pagtawanan o pintasan ang iyong pananampalataya? Paano kaya tayo matutulungan ng Espiritu Santo na maging matatag at mahinahon kapag hinahamon ang ating paniniwala? Magandang hapon, my dear brothers and sisters. Ngayong hapon na to, ating matutunan ang mga tanong na ating binanggit, kung saan inusig yung ating pananampalataya at ano yung nagiging response natin. Na ating matutunan sa Doktrina at Mga Tipan, Section seventy-one, na may uh, pamagat na Gagabayan Ako ng Espiritu habang ipinapahayag ko ang Ebanghelyo ng Tagapagligtas. My dear brothers and sisters, pag hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating channel, kayo po ay aking inibintahan na mag-subscribe para makatanggap po tayo ng mga notifications sa mga bagong videos nating gawa. Sa panahon ni Joseph Smith at Sidney Rigdon, inutusan sila ng Ama natin sa langit na hindi manahimik kundi ipahayag ang Ebanghelyo ng buong tapang, na may pag-ibig at kababaang loob. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section seventy-one. Sinabi ng Panginoon na huwag silang matakot sa pintas, sapagkat kasama nila ang kanyang kapangyarihan. Kapag iniisip natin ang halimbawa ng tagapagligtas, makikita natin na sa kabila ng panginsulto at maling paratang, pinipili niyang magsabi ng katotohanan ng may kapayapaan. Hanggang ngayon, kailangan din nating pairalin ang kapayapaan sa gitna ng pagtutol. Tayo ay tinatawag na maging matatag na saksi ni Kristo at laging handang magbahagi ng ating patotoo sa mahinahong paraan. Sa modernong panahon na puno ng opinyon at pagkakaiba, mahalaga ang respeto at kababaang loob. Maaari tayong magsimula sa simpleng pakikinig, pagbibigay galang, at malinaw na pagpapahayag ng ating paniniwala na si Jesucristo ang tagapagligtas ng mundo. Pinatotohanan ko na kung patuloy tayong hihingi ng lakas sa ating Ama sa langit, palalakasin niya tayo ng Espiritu para maging matapang, mapayapa at totoo sa ating pananampalataya. My dear brothers and sisters, magandang hapon sa inyo uli.
Maganda yung pinag-usapan natin sa araw na ito kasi dito matutunan natin kung paano natin maipagtatanggol ang ating sarili at ganoon na din na maimbitahan natin yung Espiritu Santo sa ating mga puso. Kasi minsan pag ando na yung sigawan, ando na yung uh, hindi na tayo open, no, sa ating mga puso, yung nagagawa lang is kung sino yung tama, hindi yung ano yung tama. Minsan nawawala yung Espiritu Santo. Pagpalagay natin sa isang bahay, instead na pag-usapan yung mga para mag-improve ang bawat isa, pinag-usapan yung sino yung tama, sino yung mali, hanggang nagkakainitan na, hanggang nagkakasigawan na, hanggang sa huli wala na yung pagmamahal, wala na yung pag-ibig. Pero kung nandun yung mahinahon na pag-uusap, open yung isa't isa kung uh, ano yung tama, hindi kung sino yung tama. Doon natin malalaman na may mga bagay pa pala tayong dapat maintindihan at dapat malaman na hindi pa natin na lubos na naiintindihan. And dito natutunan ko, hindi lang sa aspeto ng spiritual, sa aspeto rin ng uh, pamumuhay natin. Pag sinabi kong hindi sa aspeto ng spiritual, hindi yung pakikipag-usap regarding sa scriptures. Ito naman regarding naman sa pamumuhay natin bilang tao. Um, napakaganda kasi ng komunidad o ng isang relasyon kung nagkakaintindihan, nagkakaintindihan ang bawat isa. Maganda kapag uh, sinimulan natin yung pag-uusap sa panalangin. Alam niyo po, pag uh, makasama kayo ng isang tao na sa pag-uusap niyo napakaganda, habang nagsasalita ka, nakikinig siya. Habang nagsasalita siya, nakikinig ka. Kaya parang uh, nakakagaan ng loob. Yung bang you unload kung ano man yung mga sakit mo. Kung tawanan naman, yung parang dalawa kayo nagtatawanan. Ibig sabihin, uh, dalawa, dalawa kayo naging align sa isa't isa, na the same channel kayo. Kaya sa tininginan pa lang, di ba, kung mapapansin natin sa mga barkada, sa mga matalik na mga magka- magkaibigan, di ba, tingin pa lang, natatawa na, di ba, parang wala pa yung salita, actions pa lang yon or expression ng muka, no, tawang-tawa na. Ibig sabihin nun, my dear brothers and sisters, na ganun dapat yung relasyon natin sa bawat isa. Uh, kasi, sabi ko nga, ano, gusto natin mat- malaman lahat. Gusto natin na magtanong sa Diyos, eh di, tanungin mo siya. <laughs> Parang ganun. Ganun yung ano ko dun, yung approach ko. Eh di, tanungin mo siya. O buhay, buhay pa tayo. Ulitin natin balang araw. Kasi, for me lang nga, insight ko, kahit na gaano tayo kagaling, Pero alam ko may mga bagay pa rin na hindi natin nalalaman eh. Sa pamamagitan ng banal na Espiritu, pamamagitan lang niya, balang araw, malalaman natin ang lahat ng bagay pagkatapos ng buhay natin dito. Siguro kung ako'y papatimbangin, yung parang isang preacher na walang makakatalo sa kanya sa debate. At yung isang tao na for, compare natin dalawa, siguro nasa half lang yung nalalaman niya. Pero lahat yun sinasabuhay niya. In spite sa mga hardship or challenge sa buhay niya. Ito naman yung preacher, magaling nga siya, pero one to ten naman, nasa two lang yung paggawa niya, ang lahat nun puro salita lang. So I would prefer, ah, sa sarili ko lang pananaw, ito yung tao na simple lang, hindi ganun magaling magsalita, magdebate, pero sinasabuhay niya yung mga bawat turo ni Jesus Christ, yung mga attributes ng ating Panginoong Jesucristo. Mas gusto ko to kasi balang araw mapupunan lahat yan eh. Sabi nga ng Panginoon, kahit na yung buong mundo nga, hindi ma masusulat, no? Is, anong tawag doon? Uh, figure of speech, na kung saan uh, marami pang mga sulat na hindi pa na-discover. Hanggang ngayon ay, no, sa Bible, um, ilan yung mga sulat na hindi nakasama doon. Ano pa yung mga hanggang ngayon may na na-discover, no, na mga aklat pa. So, kung babasihan natin, wala naman tayo sa panahon na yun, pero alam natin sa pagbabasa, panalangin na totoo na may Diyos yung mundo. E para sa akin siguro, mas mabuti pang isabuhay natin kung ano yung naririnig natin. Rather than um, ipagmalaki natin kung ano yung naririnig natin at pamukha natin sa iba na masama sila, pamukha ng na hindi sila magaling, di ba? Mas maganda yung uh, kasi yung ano, yung feeling na tinutulungan yung bawat isa na lumago. No, mas mas maganda yon. Sabi nga sa Santiago chapter one verse nineteen, kaya nga mga kapatid kong minamahal, bawat tao ay maging matulin sa pakikinig, matagal sa pagsasalita, matagal sa paggalit. Diba? Sabi nga dito sa Santiago na bawat isa sa atin ay matulin sa pakikinig. Maganda yung taong nakikinig. Maganda yung taong uh, nag-o-observe. Matagal sa pagsasalita. Bago natin sasabihin, pag-isipan muna natin. Kasi hindi naman lahat ng nasasabi natin, especially pag galit tayo, ay maganda. So before natin sabihin, uh, pag-isipan natin kasi baka may mga tao masaktan, may mga taong hindi aware sa mga pag-uugali natin. At ganoon na din matagal sa paggalit. Bago natin, bago tayo magalit, mag-isip muna tayo. Kasi yung bawat salita na nanggaling sa ating bibig, pag nasabi na natin, mahirap na po yung balak- balikan. Mahirap na siyang ibalik. No, kahit yung word na sorry, no? So maganda na before natin isabihin, uh, atin munang pag-isipan. Kung hindi naman po siya maganda, ay wag na lang. Ako po ay sinasanay ko yung aking sarili, my dear brothers and sisters, na kung saan Parating sinasabi, think positive, gawin mo yung positibo, think positive, uh, speak or say positive words. No, magsalita ako ng positibo mga salita. At alam ko, balang araw, uh, dahan-dahan nakikita ko yung progress sa buhay ko, nakikita ko yung mga more blessings pa na sa buhay ko. Siyempre, nakakaramdam tayo ng pagod, minsan nakakaramdam tayo ng negative, no? At gusto natin itong sabihin. Pero minsan medyo kalma lang tayo kasi minsan yung taong sinasabihan din natin, yun yung unang tao din. Baka na siya din yung unang tao na magpapahamak sa atin. Yun. Um, alam ko na alam niyo po yung ibig sabihin nun. So, hindi lahat ng mga kaibigan o kakilala natin ay uh, tapat at magandang intensyon sa atin. So, it's better to stay positive. At if ever man i-unload niyo yung mga nararamdaman niyo, you can unload that to your branch president, to your bishop. No? Depending on your faith to him, to that person. Unload that to God. Sabi sa Efeso chapter four verse thirty-one to thirty-two, ihiwalay ninyo ang lahat ng sama ng loob, galit, puot, ingay, paninirang puri, pati na ang lahat ng uri ng kasamaan. Sa halip, kayo'y maging mabait at mahabagin sa isa't isa, at mapagpatawaran kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Diba? Napakagandang uh, nabasa natin sa Efeso chapter four verses thirty-one hanggang thirty-two, na kung saan iwalay natin yung mga galit, sama ng loob, ingay, kasi hindi yun makakatulong sa atin. Parang yung sa akin, ang, yung akin ditong uh, insight is parang umiinom tayo ng lason pa konti-konti, isang drop a day. Yun yung nangyayari dyan. Pag ini-invite natin yung mga negative ba, galit, puot, ingay, paninirang puri. Even though totoo yan o hindi totoo yan, hindi natin buhay yung buhay ng iba. Hayaan natin sila mabuhay. May tutulong tayo, gawin natin. Pero pag wala, panalangin na lang natin sila. Rather than siraan ng puri, may puot tayo or galit. No? At lahat ng kasamaan, invite natin yung mga positive things. At magpatawaran tayo tulad ng pagpapatawad ng ating Panginoon sa atin sa mga kasalanan na gawa natin. Kaya nagbayad sala siya para sa mga kasalanan ng mundo. Mga minamahal kong mga kapatid, alam ko po na buhay ang ating Ama sa Langit, buhay si Jesucristo. Gusto niya po na matuto tayo sa mga bawat kilos na ginagawa natin. Alam ko na gusto niya na maging masaya tayo pag sinusunod natin ang kanyang mga kalooban, kautusan. Alam ko po na sa mundong ito hindi po madali. Pero alam ko sa patuloy natin na pakikinig sa kanyang mga salita, maimbitahan natin yung pagmamahal, paimbitahan natin yung mga positive things na pumasok sa ating bahay, sa ating sarili. At yung banal na Espiritu papatotoo yan sa atin kasi siya yung mananahan sa bahay natin. Siya yung mananahan sa ating mga puso. Alam ko po na mahal na mahal po tayo ng ating Ama sa Langit at ni Jesucristo. Ang lahat ng ito ay aking iniwan sa kanyang anak.